O yung highly urbanized cities kasi talagang may mas may sariling desisyon yan eh.
Opo, mm.
Ang ang nagiging concern ko ay yung uh, o yung dapat mano, maunawaan ng mga tao ay yung mga second class, third class municipalities na nakapaloob sa isang probinsya na hindi rin naman makakatayong mag-isa kung wala ring tulong ang provincial government.
Mm.
Ah, kaya nga, ah, ano kaya ang magandang pwedeng i-suggest sa kanila na para magkaroon ng uh, masynchronize ang kanilang mga ginagawang mga hakbang o proyekto para sa ka- mga ah, nasasakupan nila.
Siguro po ang isang diretso ay dahil po tayo nasa eleksyon, nasa kapangyarihan po ngayon ng taong bayan dun sa iba't ibang mga city, municipality at probinsya na maghalal ng mga tao na hindi po nag-aaway-away, ano.
Oo.
Na kumbaga mula sa probinsya hanggang sa baba, meron meron opo, meron tayong nakikitang pagkakaisa sa kanilang vision dun sa lugar.
Eh, yun, oo. Yan, napakaganda niyang suggestion na yan.
Kasi kung hindi po sila nagkakaisa sa kanilang mga balak gawin o ka- o kaya man lang open sa discussion at hindi nag hindi sila nag-aaway, baka yun yung kailangan po natin.
Oo. Ang naapektuhan yung mga taong bayan.
Opo, yan sila kasi ang direkta diyan.
Oo, ma- eh, madalas ko makita yan eh dahil ako involved ako sa national government, sa politics.
Opo.
Marami akong na-experience ng mga nag lumalapit sa akin na nagkakaroon ng away sa kanilang gobernor o kaya sa kanilang mayor.
Mm.
Kaya hindi naipapatupad yung mga dapat na mga proyekto o mga ah, services para sa ating mga kababayan. Siguro ito ang dapat na, tama ka eh, dapat piliin ng mga botante yung mga kandidato na sa tingin nila ay talagang ah, tapat ang hangarin na maglingkod sa bayan, na hindi yung personal interest ang gagawin at magkakaroon ng mga sigalot doon sa kanilang mga kasama sa paglilingkod sa bayan.
Tama po. Tama po. Tama po.
O, kaya mahalaga yan.
Important mahalaga po 'yan, yung hindi lamang po yung pagkakaisa nga po, kagaya po ng nabanggit po ninyo, ay dapat po nandun din yung interest ng mga tao sa kanila pong mga mga puso, sa kanila pong mga isip.